Hmm, kain na oh. Hindi na siya pwedeng sagarin, ma'am.
Mm.
Hanggang doon na lang.
Okey lang. Basta yung dry skin ganun matanggal.
Sakit, madam.
Hindi. Yeah, medyo.
Elegante. Sakit po ba?
Hindi.
Yan po.
Hindi po siya ganun ka ano, kadami. Sakto lang.
Mm.
Pero marami siyang dry, kalyo, dry skin.
Oo, yung kalyo.
Siguro sa sapatos nga po yun. Pero yung tatanggalan ng ingrown tsaka ano. Sakit, madam?
Ah, hindi siya ano. Sa, baka nga yun sa sapatos.
Opo.
Lagi kasi ako naka-close shoes. Rubber shoes.
Kasi dito lang eh.
Oo, sa gilid lang ano.
Oh, hindi ako na-satisfy. <laughs> Opo.
<laughs>
Kasi kami niya, pa, parang sa cutix lang po, namuti.
Ah, rubber shoes lang naman ako lagi. Nakamedyas naman.
Kasi magpapalinis eh.
Mag-aano ako eh. Palinis ako.
Hala.
Wala.
Madam naman eh.
Excited pa naman akong panoorin yung mga huhugot, yung mga dry skin.
Hmm. Iyon lang po. Ano ba yan? Mm, gaga, gagatok mo. Hmm. Mm, eto, meron din naman, oo. Wala talaga.
Wala akong nara wala akong nararamdaman sakit eh.
Kumbaga sa ano, wala talaga mararamdaman, madam, kasi maano.